Ayan na ang sibuyas, luya at saka bawang na ilalagay namin, panggisa namin sa egg caldo namin. At syempre meron pang konting luya dyan. Mas maraming luya, mas masarap. Yan. Tingnan nyo ang atangan namin ay kahoy. Yan. O, ayan na siya. Ito na ang aming ika. Yan. Lulutuin muna namin ito. Hindi pa, hindi pa siya nag-expand yung kanin. Dahil egg, egg naman ang ilalagay namin, itlog. So, pwedeng lulutuin na itong kanin. Yan. O, tingnan nyo guys. Hmm. Napaka gandang magluto ng gamit ng kahoy ang paggatong. Ayan na. Haluin, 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 haluin. Maggisa na tayo. Gisa na tayo dito. Ayan, gamit natin talaga ay kahoy. Diba? Napakaganda, guys. Antayin natin na mainit ang kanyang mantika. Ayan. Gumawa kami talaga ng lutuan ng kahoy kasi napakarami na kaming kahoy dyan na panggatong. Ayan guys. Ayan. Ilagay ang bawang. Ayan. Sibuyas. Luya. Ayan. Dahil marami kaming luya ngayon, kaya madami kaming nilagay na luya dito sa aming egg caldo. Ayan. Oh. Kikita nyo yung usok? Usok yan ng kalan. Ayan. Tulak natin. Ayan.
Ayan na. Dahil maulan ngayon, mula pa kahapon maghapon na umulan, kaya gagawa tayo ng ating lunch. Instead na manok ang ilagay namin, itlog na lang. Kasi hindi nag-uulam si nanay ng manok. Pangmadalian, hindi ka na magkatay ng manok. Marami rin kaming manok dito sa bukid. Kung gusto namin magkatay ng manok. Minsan nagkakatay kami, apat, tatlo, ganun. Para marami. Yan, antayin lang natin na medyo maluto yan bago natin ilagay doon sa kanin na pinakuluan sa ating egg caldo. Yan. Lagay na natin ang kanin dyan. Yummy, yummy. Ayun. Ganun pala igisa yung bago natin ilagay sa kaldero ang buong nagisa natin. Yummy, yummy. Guys, una, i-transfer na natin yung ginisa natin. Kaya inilagay na natin uli yung kaldero. Kunting luto pa. I-expand pa yan. Dadami pa yan. Lagyan natin ng pampasarap. At syempre, lagyan din natin mamaya ng asin. Haluin para may mix yung nilagay natin. Yan. O, diba? Kasarap. O, diba? Ang background niya yung usok ng kahoy. Yan. Yan, yan. Yan guys, lagyan na natin ng asin. Panimpla. Luto ng aming arroz caldo. Ay, hindi. Egg caldo. At syempre, kukuha tayo ngayon ng dahon ng sibuyas. Guys, dahil gumawa kami ng egg caldo, kaya kukuha ako ngayon ng dahon ng sibuyas. Ang aking pananim na lasona o dahon ng sibuyas. Kuha lang tayo guys. Yan. Dahil umulan kahapon, kaya ang dahon niya ay nagbaw. Nagbaw siya. Kaya ang kukunin natin ngayon ay ang kanyang tangkay na Natumba. Minsan kasi yan, pag umulan, kahit medyo malakas ng ulan, yan, makukuha, kukuha tayo ng dahon. Ito ang aking tanim na spring onion. Ayan, linagyan ko ng stick kasi para hindi siya puntahan ng aking aking nakuhang spring onion dun sa aking tanim na ilagay natin pantaping sa egg caldo. Ayan, na-slice na natin. So, wait na lang kasi nilalaga na natin ang itlog. Ayan ang itlog. <laughs> Yung isa maliit. Maliit at ang itlog na yung nasa manok namin. Kinuha lang sa pugad. Ayan. Ilagay na ang spring onion sa, sa lugaw natin. Na po, naluto na ang lugaw namin. Ayan. Ang aming arroz caldo. Yummy, yummy.